Grabe, yan talaga ngayon talaga lumakas talaga siya. Lalo. Yung nyog.
Laban.
Nyog?
Hindi, yung kahoy.
Saan ang kahoy? Ito, ito?
Oo.
Hindi yan basta-basta. Malaki na ang ano.
Laban.
Wawa, ano? Yung baka, naawa ko sa baka. Ayun, oh. Ayun, oh. Sila Ryan ata yan. Yung nyog talaga, oh. Lakas. Lakas, ah. Ayun, oh. Huwag mo sobrahan. Balik, balik ka na doon. Lakas niyan. Yung ba doon ba? Parang liliparin yung ano to. You know? Ah, grabe. Eh, wag ka muna mag-ano. Kanina pa yan?
Ano yan? Babaliktad-baliktad.
Oo. Tapos ano? Yeah. Saan? Saan? Sa atin? Kaya mo yan. Para mapalitan din yan. Malakas talaga dito. Di kayang tignan.
Mga ito lang ako dito nila ang baka doon na ano.
Kaya nga, yung ano ba, muntik na matumbaw. Yung yero na yun, no? Liliparin na yun.
Ha?
Sino yun naging tikal-tikal? Yun.
Ay, ano?
Tibay ng puno na to. Laking tulong pa yan sa mga bahay na nandun. Diba? Kaya mga yan, nakakatakot.
Ba't nga pala na may ipon?
Ito. Ewan ko. Pero ano sa tubig?
Babay.
Tol, ba yan doon? Sana walang ano, madisgrasya. Ano?
Sana walang masyadong apektado.
Wi-Fi ba yun, no? Yung ano na yun?
Umigda, oo, wifi yan.
Yung nyog ano, ang tibay ano?
Kaya mo naman mas ginawa.
Lakas ano? Lakas kasi ng ano. Lalo na kaya siguro no, kung sa atin talaga ano yung tawag yung mata ba no? Ano-ano pa nga to, parang ano lang sa atin to eh. Yung nyog ba? Kawawa yung nyog oh.
Yung kahoy oh. Yung bahay na yun mo. Nag-iisa lang yan dyan.